Hello, what's up, George? It's me again, Probinsyanong Noknok. At dahil nga alak singko na guys, ay ano pang inaantay nyo? Magluluto na ako. Akala nyo tatagay tayo? Siyempre magluluto muna tayo ng tampulots. Yo, gemasen George, ilaban mo! Bumili nga pala ako dyan guys ng lamang loob ng elephant. At pagkarating ko nga dyan guys, ay hinugasan ko na agad itong mga lamang loob ng elephant. O diba, para akong naglalaba lang dyan, George. After ko nga magalgal yan guys, ay naglagay ako ng isang kilong asin, tsaka isang drum ng suka. Tapos nilamas-lamas ko nga lang pala yan guys, saka ko hinugasan. Ginawa ko nga pala yun guys para matanggal yung lansa ng lamang loob ng elepante. And after one thousand forty-eight years nga guys, ay all goods na nga to mga best. Kaya papakuluan na natin dito sa may pressure cooking ina mo. At habang inaantay ko ang lumambot yan guys, ay maghihiwa muna ako ng panggisa. Syempre unang-una at hindi pwedeng mawala yung paborito nating pampautog dyan guys. Tapos magkakabil din pala ako dyan guys ng luya para hindi malansa. Tapos syempre yung kapartner ng pampautog tsaka yung luya, yung panakot sa aswang. Ay hala, okay na George. Yan yung epekto kapag hindi nakakainom ng alak. Nababagtit na George. Naglagay nga rin pala ako dyan guys ng sili para pampaganang kumain. Paisaw, ilaban mo George. And after one thousand forty-eight years nga guys, ay pinapaswitan na ako ng pressure cooking ina mo. All goods na all goods na nga to mga best, kaya sisimulan na nating hiwain yan. Kaya let's go, ilaban mo. Ngayon kaya nagpudot mo George. Pero it's okay lang George, gensya na. Ganitong hiwa nga lang pala yung ginawa ko dyan guys. Strip, stripe. Bas, basta yon boy. Basta inilgat-ilgat ko yan. Tapos nung natapos ko nga ilgatin yan guys, ay nagbudbud ulit ako ng isang sakong asin. Tapos isang drum ng suka na galing sa may kilikili mo. Ay okay na, bari-bari apaw. Walang prino-prino ka naman boy. And after ko nga mamekos-mekos yan guys, ay hinugasan ko na para simulan na natin yung pagluluto. Nagpainit na nga pala ako dyan guys ng lechon kawali, saka ako naglagay ng inutang na mantika sa kapitbahay. Mas masarap panggisa yung inutang na mantika, promise. Trust me, very very. Tapos next year mo pa babayaran. Ginisa ko na nga pala dyan guys yung luya tsaka yung pampautok. Tapos sinunod ko na nga rin pala dyan guys itong panakot sa aswang. Nung lumabas na nga dyan yung aromatic niya guys, eh nilagay ko na yung lamang loob ng elephant. Hahayaan ko nga lang palang maigisa yan guys at imimekos-mekos ko lang muna. Yo, gemasen George! Alam nyo guys, dahil Father's Day ngayon, binigyan ko na naman kayo ng idea. Ilutuan nyo na ng ganito yung tatay nyo or mga asawa nyo. Pwede rin si kumpare kasi, ay, yung ginana. Kasi di ba si kumpare, eh, chismoso ka na naman boy. Basta magluto na kayo nito tapos sabayan nyo pa ng two by two. Ay, huwag na gemasen George, arak man eh. Di ba para naman happy yung Father's Day nila. O ayan, nagkaroon ka na ng idea, hindi yung puro cake-cake yung ibibigay mo. Dapat two by two tapos may kasamang pulutan. Shout out nga pala sa mga tatay dyan at sa mga muntikan ng maging tatay at sa mga babaeng plat dyan. Happy Father's Day. At yun na nga, after one thousand forty-eight years, kunak manen George, ay naluto na itong lamang loob ng elephant. Gemasen George! Isungain niya pa yung urayin nyo nga. Shatan!